Another day, another KalyeSurvey. Andito tayo sa City of Manila. At ang tanong, dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost projects? Yes or no? Tara, samahan niyo ako. Kuya, KalyeSurvey lang. Dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project? Yes or no?
Yes.
Bakit kaya, sir?
Eh, sangkot siya sa anomalya eh. At dapat siya managot. Kailangan ng taong bayan ng kasagutan. Kailangan may managot dyan, may mapatunayan. Kasi hanggat hindi, ano, paulit-ulit lang mangyayari yan. O yan yung pinakang source ng corruption eh. Ito si Romualdez sabi. Pero dapat mapatunayan.
Thank you, sir. Maraming salamat.
Yung haka-haka lang. At sana mabilis. Hindi pwedeng matagal. Matagal hanggang ngayon wala pa nakakasuhan. Ilang buwan nang pumutok yan. Napakabagal para sa ikatatahimik ng taong bayan.
Salamat, sir. Opo, salamat.
Kami dito, naghihirap tapos yung mga sasarap ng buhay ng mga yan.
Salamat, sir. Oo. Salamat po sa oras niyo, sir. Opo, dapat po bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project? Yes or no?
Yes.
Bakit po?
Siya yata ang ano nun, eh, may kas- kasangkot din siya doon.
Salamat po. Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Yes po.
Bakit po?
Marami po kasing mga naapektuhan sa pag dahil po sa pagbaha, pag umuulan po, dahil po sa pag, pagkurakot po nila.
Salamat po sa boses niyo. Maraming salamat, sir. Sa flood control ghost project, yes or no?
Yes.
Bakit, sir?
Sayang yung buwis ko eh.
Salamat po. Salamat, sir.
Ang laki ng buwis ko eh.
Salamat po. Salamat. Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Yes po, sir. Yes po. Dahil wala po siyang ano, wala po siyang kwenta.
Eh po.
Oh, yes.
May dadagdag. Salamat po si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Kulong yan, ikulong.
Pwede, kulong na yan. Eh, wala naman na pala sa ating sambayan Pilipino eh. Kasi madaming kurap na kanyang ginagawa eh. Kawawa naman yung pera ng taong bayan pag ganyan.
Salamat po sa boss nyo. Maraming si ex-Speaker Martin Romualdez.
Oo, natural. Kailangan, kailangan yan. Hindi lang impeach. Talagang diretso kulong. Kasi pag mahirap, kulong. Paanong mayaman? Puro litis-litis. Ay, hindi pwede. Against tayo dyan. Diba?
Yes.
Mahirap man o mayaman, ipantay, dapat ikulong. Diba? Para mabawasan yung mga kurakot sa gobyerno. Diba?
Po, opo, tama po yan. Maraming salamat po, Mother Speaker Martin Romualdez.
Po, kasi ano, kurakot sila. Kami may mga sakit, nahirapan. Sila, easy lang ang pera. Kaya dapat sa kanila makulong.
Salamat po, salamat po. Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes, eh, grabing ginagawa nila. Pag nanakaw na. Yun na, boss.
Salamat po. Suwa si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Oo, oh, siyempre. Eh, nagnakaw sila eh. Nagnakaw sila dapat lang. Kung paano sila mayayaman na, nagnanakaw pa. Ah, paano naman kami mahihirap? Oh, lalo naghihirap. Oh, kaya dapat lang. Yes.
Salamat po, salamat po, Madam. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Conforme po yan kung napatunayan sa korte yan. Eh siguro, hindi naman siguro napatunayan na siyang may kurap dyan. Kasi sa dami kasing nakaupo ngayon, Hindi natin alam kung sino talagang kurap sa gobyerno, di ba?
Yes, yes or no po?
No.
No po. Salamat po, sir. Salamat po. Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Uh, dapat kasuhan kaya siya naman, ay, siya naman nagnakaw ng pera ng mga tao. Yun lang, dapat na siya talaga kasuhan. Pakulong.
Salamat po, sir. Salamat po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Diretso dapat lang.
Bakit, sir?
Yun ang alam ko po.
Sige po. Salamat po. Salamat po, sir. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Yes, oh.
Sa tingin niyo, sir, bakit po?
Dahil sa dami rin niloko niyang tao eh.
Salamat, sir. Salamat po. Ito si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Sir, kayo po.
Yes.
Bakit, sir?
Eh, sa, sa nasasangkot eh.
Salamat po. Kayo po.
Yes po. Alam ko namang malaking sangkot yan siya sa flood control para mabawasan yung mga corruption.
Salamat, salamat. Sa Flood Control Ghost Project.
Yes po. Eh, sa diet.
Ah, agulat, ah, agulat.
Yes na yes!
Oh. Bakit po? Bakit po sa tingin nyo?
Kasi sa dami ng nakurakot niya eh, di ba? Kasama siya dyan, tiyak yan. Taong bayan, di ba?
Po, salamat. Kayo po, mother.
Apo. Oo, siyempre. Kawawa naman yung taong bayan nalulunod sa baha.
Salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Yes na yes na yes na yes na yes!
Bakit po?
Sapagkat walang kwenta yung mga pinaggagawa nila. Sayang ang pera ng bayan, tigilan ang pagnanakaw!
Nakita yun? Gigil na gigil!
Sobrang gigil! Sila lang ang naikinabang! Kapal ng mukha!
Salamat po.
Ay, sobra! Maraming salamat. Ikulong ang magnanakaw sa kaban ng bayan!
Salamat po. Maraming salamat po. <laughs> Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no po?
No.
No po. Bakit po? Ay, sige po. Salamat po. Ang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Yes!
Bakit, sir?
Dahil nagkasala sa taong bayan ng likha ng pera.
Dapat magsuot ng pang Halloween.
Halloween!
Happy Halloween. Project. Yes or yes? Sir, sa tingin niyo, bakit?
Kasi yung si, si Mono eh.
Salamat po. Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Yes po.
Bakit po, madam?
Kasi ano, kasi marami yung mga um, mga project na di niya naisagawa ng maayos po, ganun po.
Salamat po. Maraming salamat. Andito pa rin tayo sa City of Manila. At ang update lang, forty-eight ang yes, dalawa ang no. So tara, tuloy pa tayo. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Opo, dapat lang po para maibalik sa mahihirap yung kinamkam nila, di ba?
Salamat po.
Kinakamkam nila eh. Biro mo, ang daming mahihirap yan, hindi kumakain. Dapat ibigay nila doon.
Hindi yung kakamkam nila, mayaman na nga sila, nagpapayaman.
Thank you po. Thank you po sa boses niyo. Maraming salamat po. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Ah, oo naman, dapat lang kasi kinurakot niya yung pera natin. Ano, karapatan natin yan bisa, bilang isang Pilipino.
Salamat po. Dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Yes or no?
Yes na lang po.
Salamat po, sir. Salamat. Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
one hundred percent.
Bakit po, sir?
Eh, siya man talaga ang ano daw dyan eh. Ang utak daw ng ano dyan sa flood control na yan.
Salamat, sir. Maraming salamat sa boss niyo po. Sa Flood Control Ghost Project. Yes or no? Yes or no? Yes. Salamat, Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Yes.
Sa tingin niyo po, madam, bakit po?
Siyempre, dahil dito sa binabaha sa atin, kaya kasuhan siya para may balik ang...
Salamat po. Maraming salamat. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no po? Kayo po, madam.
Yes. Nasa kanya pala yung ano eh, kawawa yung mga tao dyan pag bumaba.
Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Yes.
Tingin niyo po, sir, bakit po?
Ah, siya yung pinakapuno, di ba? Siya yung tinuturo halos lahat ng mga ebidensya. Kaya lang nila banggitin.
Salamat, sir, sa boss niyo. Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Ah, uh, yes.
Yes po, bakit po? Sa tingin niyo po?
Malaki na yung mga nakuha yung pera sa tao, mga taong bayan. Eh. Mahirap yung mga buwis ng tao tapos napunta lang sa mga walang kwentang ano, bagay-bagay.
Maraming salamat, sir, sa boss niyo. Maraming salamat po. Flood Control Ghost Project.
Yes.
Salamat, sir. Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Dapat po ba kasuhan? Yes or no?
Ay, dapat na naman kasuhan at ikulong yan. Napakarami na nakurakot yan eh. Pati yung mga congressman na sangkot yan, dapat yan nakasuhan lahat. Hindi lang yung, katulad ng mga Pinoy na mag, mabababa ang ano, wala kami nangyayari sa amin. Nasa kanila lahat ang kurakot. Dapat yan, kung anong binibigay ng ano, parehas nila. Hindi yung sila-sila lang ang nakikinabang ng mga congressman. Lahat na silang mga ma, malalaking mga dambuhala mga politiko. Sila lang ang nakikinabang, hindi kasama ang mga maliliit, di ba? Tama yun. Dapat makasuhan si Romualdez at ang mga sangkot lahat dyan. Yun lamang po.
Maraming salamat po sa boss niyo, Father. Salamat po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes, sir. Eh, siyempre, kung, kung magkasala ka, kailangan mo talagang kasuhan mo yun.
Salamat, sir, sa boss niyo. Maraming salamat po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Dapat ikaso sa kanya, ghost project din. <laughs> So, dapat lang. Dapat yan makulong tapos katayin na.
Salamat po, sir. Maraming salamat po. Update lang tayo, nine to eight ang yes at dalawa naman ang no. At dito tayo magpapatuloy sa Smoky Mountain para gumawa ng KALYESURVEY. Tara, samahan niyo ako. Bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes.
Tingin niyo, sir, bakit po?
Dahil nga po sa kurap na ginawa. <laughs>
Thank you po. Salamat po, bossing. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Tama lang yun. Dapat niya bawi lahat ng ari-arian nila eh. Para maghirap.
Salamat, sir. Maraming salamat po. Thank you. This uh, Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes po.
Tingin niyo, sir, bakit po?
Marami siyang na, na pera eh. Marami na kurakot.
Thank you, sir. Salamat po sa boses niyo. Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes.
Tingin po, bakit?
Kasi sa, sa karamihang mapera, daming pera, kailangan nila.
Salamat po. Suwa si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Eh kung may kasalanan talaga, yan.
Yes!
Yes, tama. Thank you, thank you. Kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Kayo po.
Tama lang po kaso.
Bakit po?
Para naman po mabalik naman po yung mga tawag nito, yung pinaghihirapan ng taong bayan na buwis na binabayaran. Kasi po pahirap na po ng pahirap ang buhay ngayon. Sila po nag nagpapaksasa sa kaban ng bayan. Tapos yung mahihirap lalong humihirap.
Salamat po. Salamat po sa boses niyo. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no? Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
No.
No lang. Sige po. Salamat, salamat. Sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Kung mapapatunayan na nagkasala, yes.
Salamat po. Salamat po, Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no po?
Dapat lang po, para yung pera ng taong bayan maibalik sa taong bayan. Para
Salamat po. Dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project?
Oo.
Sa tingin niyo, sir, bakit po?
Marami siyang nanakaw.
Salamat po, salamat. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Oo, boss. Kasi nga, nananakawan na tayo eh. Kailangan na talaga makulong yan. Kailangan, kailangan bigay niya na nila yung mga ninakaw nila sa Pilipinas para mawala na yung, ano, yung mga baha.
Salamat po, salamat sa boss niyo. Salamat po. Kayo po. Kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Yes.
Bakit po sa tingin niyo?
Kurap, boss eh.
Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no po?
Yes.
Sa tingin niyo po, sir, bakit?
Siyempre, ano eh, hindi maganda yung paggawa nila eh.
Salamat po, bossing. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
yes, Yes, yes. Dapat lang. Totoo yan. Dapat lang kasi as a B P O worker, ang laki-laki ng inambag namin sa tax.
Bayanin po yan.
Oh, O F W pa ako. Ni, bakit hindi bakit binalik nila ninety billion yun? Bakit binalik nila sixty billion yun? Saan ang yung thirty? Sasama ako sa People Power, totoo yan.
Salamat po sa boss nyo. Salamat po. Salamat, bossing. Balik quick recap tayo. one hundred forty-seven ang yes at tatlo naman ang no. So tara, tuloy pa tayo. Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no po?
Siyempre.
Bakit, sir, sa tingin nyo?
Eh, laki ng ano eh. Ano sa budget eh.
Salamat po. Thank you. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes po.
Sa tingin niyo po, sir, bakit po?
Kasi, ano eh, dahil din po sa ginawa nila, ang daming na-aksidente. Tsaka, hindi safe yung, kumbaga, ano lang, kon- kahit hindi naman sobrang lakas na lindol, nas- nasisira agad yung ano, ginawa nila.
Salamat, bossing. Ingat kayo. Survey lang po. Dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Yes or no po?
Yes naman, no. Kawawa naman yung mga, nas, lalo yung mga nasalanta ng bagyo. Diba? Yung mga ginawa nila mga pangungurakot, dapat lang yun. Pakulong nila.
Salamat dapat po. Po bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control?
Talaga yun, dapat. Para makulong na yung mga ano, corruption sa Pilipinas.
Salamat, bossing. Sa Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Siyempre, okay naman. Dapat lang para managot siya.
Bitayin!
Opo.
Oo, opo, kailangan talaga. Kailangan, kailangan sa mga ginagawa nila na kaperwisyuhan sa taong bayan. Yung apo ko, ang laki-laki ng binabayaran sa
Sa ano, sa, sa buwis niya, binabawas thirty thousand ang bawas kasi ano, binata pa. Kaya sabi nun, Lola, asikasuhin ninyo yan, lumaban kayo kasi oh, laki ng bawas sa akin. Oh. Kailangan, sabi niya, pakinabangan ng bayan, hindi yung isang tao lang makikinabang. Pasarap sila ng pasarap, tayo nagpapakahirap. Pag, at saka kawaawa yung mga nalulubog na yung sa baha, Diyos ko. Ultimo damit, wala na silang maisuot at hanggang bubong ang tubig. Kami nagpapasalamat kami rito at hindi namin nararanasan yung binabaha dito.
Maraming salamat po sa boss nyo. Salamat po sa Flood Control Ghost Project.
Natural po.
Ah, bakit po?
Ay, naku, ang daming napirwisyo.
Maraming salamat po sa inyo. Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Yes or no?
Yes.
Sa tingin niyo, sir, bakit yes?
Eh, nagkasala siya.
Salamat po, bossing. Salamat, salamat po. Andito pa rin tayo sa Smoky Mountain para magsagawa ng KALYESURVEY. Tuloy-tuloy tayo kahit maulan. Samahan niyo ako. Tara. Dapat po bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Yes or no po?
Dapat lang. Kaya alam ko yung story.
Maraming salamat po. Kayo po?
Parehas lang.
Yes po. Yes. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Control Ghost Project. Yes or no po?
Yes.
Yes po. Ba- bakit po? Sa tingin niyo po?
Eh sila yung may mga ano dyan eh, may mga ano sa flood control eh.
Maraming salamat po, Nay. Salamat po, salamat po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Opo.
Kayo po, madam.
Yes.
Salamat po. Salamat po. Bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Yes or no po? No po. Bakit po?
Wala na yan, di ba?
Bali, no po sagot nyo. Salamat po. Salamat po, madam. Ang resulta ng KALYESURVEY, one hundred ninety-four ang yes at anim naman ang no. So, samahan niyo ulit ako sa susunod na KALYESURVEY.